Guys, for today's mini vlog, naglilinis ako ng oven. Kasi, yan nga, tingnan nyo naman guys. Mga twice a week o once a week, ano ko lang to, minsan twice guys. Ayan mo, one, one week na kasi hindi ko nalinisan. Ayan, madumi na. O, nilagyan ko na siya ng ganito. Oven cleaner. Ibabad ko muna siya saglit guys. Tagal pala ako hindi nakapag-vlog kasi may bago na akong kasama na Sri Lanka. Tinuturuan ko pa siya. Tapos, hindi ko mag-vlog-vlog kasi gusto ko makonsentrate na mag, maging marunong siya sa lahat. Tapos ngayon, medyo marunong na siya. May, may kunting kaming mga hidwaan. Hindi naman talaga matatakasan minsan. Tao lang naman tayo. Minsan tayo magkakamali, naiinis. Yan. Tapos ngayon, okay na kami. Kinausap ko siya kanina sa taas. Muntik pa talaga siya. Nag-impake pa talaga siya, guys. Sabi ko, pag nag-impake ka, tas uuwi ka, baka dalhin ka ng amo natin sa pulis kasi binayaran na yung lahat ng ex gasto mo sa agency. May bata ka na. O, civil I D. Tapos uuwi ka. Di ba kailangan mo na magpatayo ng bahay, mga, may mga anak ka apat. Ganyan naman talaga. Pag may, ano kasi guys, parang medyo may pagka-liar kasi siya. Medyo may pagkatuso. <coughs> Kung sa akin siya magsasabi, yung kasama ko daw na si ate, hindi daw maganda, uh, hindi, hindi daw ano, maganda yung ugali. Pas, pag sa, pag sa akin naman siya nagsabi, ay sa, kay ate na naman siya nagsabi, ako daw hindi rin maganda yung ugali. Sabi ko, ba't ganun? Tinrato ko nga siya na ano eh, special dito kasi bago siya. Gusto ko siya matuto talaga. Anyway, marami akong na ano na mga nakilala na mga katulong din na kasa, katulad ko na Pilipina. Ganyan talaga yung mga ugali ng mga Sri Lanka. Ayaw nilang magpa, mapagsabihan, ayaw nilang sabihan mo na ganito, ganon. Kikwentahin nila yung mga uh, trabaho nila. Tapos, magpapasipsip sa amo. Tapos ako kasi, yung mga alaga ko dito, yung amo ko, alam na nila kung ano ako, yung ugali ko, paano ako maglinis. <coughs> Sabi ko sa kanya, hindi ka magsabi-sabi doon sa kasama ko. Doon ka magsabi sa amo. Hindi man siya amo.
Sabi mo hindi, hindi maganda yung ugali ko. Tapos lahat na lahat tinulong ko sa iyo, wala kang charger, wala kang wifi, pinakunik kita. Pag gutom ka, pinapakain kita. Kung gusto mong tumawag sa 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 ano nyo, pinapatawag kita. Ganun. Nainis lang talaga ako guys kasi lahat-lahat tinuro ko na sa kanya. Lahat ng kabaitan ko binigay ko na sa kanya. Lahat ng pasensya ko binigay ko sa kanya para lang matuto siya kasi uuwi nga ako September. Tapos gusto ko na makita ni Madam na tinuruan ko talaga siya ng maayos. Pero marami talagang nagsasabi ng mga kakilala ko na ganyan talaga sila. Ayaw nila magpaturo, ayaw nila mapagsabihan. Gusto nila sila yung masusunod. Kaya guys, samahan niyo ako. Maglilinis tayo ng oven. Yan guys, tapos na malinis na siya. Ito yung sahig. Yan. Ayan. Punta na naman tayo dun sa kabila.
No, no. No problem. Let's see. You call your family?
Yeah, telephone off.
Oh, maybe no.
No,
No Wi-Fi.
Maybe nothing Rashid close.
Oh, no close. Same Anna. My husband, no. No call today. Anna clean. Four o'clock we go we clean o'clock. Yeah, that's it. No problem. You take other clothes no? Other. Miriam katong other one o'clock wake up.